Magandang araw, mga idol, mga friends. Araw tayo ngayon ng Huwebes, January 2, 2025 na po tayo, mga idol. Happy New Year sa atin lahat. Ito naman ang lulutuin natin, mga idol. Maglilitsyon paksiw tayo at ito yung natitira kong handa nung New Year, yung ulo ng baboy na pinalitsyon. Ngayon naman ay ililitsyon paksiw naman natin, mga idol. So ilalagay lang natin dito sa kawali, mga idol, at lalagyan natin to ng mga sangkap. So maghihiwa lang tayo, mga idol, ng ating sibuyas at ang katapat lang nito, sibuyas, bawang lang ilalagay natin dito at siyempre may suka lalagyan natin ng pampaasim. Alright, mga idol. So sandali, iurong natin to at hindi nakikita sa video. Ayan. Ngayon maghihiwa rin tayo ng bawang. Okay, mga idol, kayo po mga idol, mga friends, kumusta kayo? Kumusta ang New Year niyo? Okay, simpleng luto lang ito, mga idol, lutong bahay lang itong atin lulutuin. So ayan, tapos na tayo maghiwa ng mga sangkap. Ngayon ilalagay na natin tong atin pamintang buo. Lagyan na rin natin ng suka, mga idol. Okay, mga idol, tapos paglalagyan natin ng bitsin. Okay, so ngayon lagyan na rin natin ng tubig. 2 tasa ang ilagay natin, mga idol, at atin ito pagkukuluan ng mga 20 to 25 minutes. Lagyan na natin ng asin, pampaalat ng kunti, at ito takpan na natin, mga idol, at atin na isasalang ang atin lulutuin na lechon paksiw. Alright, mga idol, salang natin ng 20 to 25 minutes. At ngayon, mga idol, at nalimutan ko yung atin dahon ng laurel, lalagyan muna natin ang dahon ng laurel, mga idol. Alright, lutong bahay yan, mga idol. Atin lang itong maghapon na ulam at mayroon pa itong matitira, sure na sure may matitira ito hanggang bukas pa. So tatakpan natin ulit, mga idol, at atin na hantay na kumulo. So ayan, mga friends, after 25 minutes. Okay, so atin lang halo-haloin, mga idol. Marami pang sabaw, kaya kailangan ay lumapot ang sabaw niya, mga friends. Titikman muna natin, mga idol, kung tama ba yung ating timplada. Medyo kulang, mga idol, kulang sa suka. Lagyan natin ng kunting suka pa, mga idol. Kulang rin sa alat, lagyan na rin natin, mga idol, ng kunting patis. Ayan. Ngayon, mga idol, pwede na natin ilagay yung ating Mang Tomas na mahalang. Ayan, mga idol. Yan ang magpapasarap lalo dyan sa atin lechon paksiw. Lagyan muna natin ng tubig yung bote, mga idol, at medyo may mga tira pa na sayang. So ayan, mga idol, oh, marami pa.
So ngayon mga idol, ayan, atin lang to halu-haluin para matunaw yung ano, yung Mang Tomas, yung sauce ng Mang Tomas. Okay. Para naman sumarap-sarap yung ating lechon. Ayan, tikman muna natin. Alright mga idol, may kulang pa. Ang kulang naman mga idol ay lagyan natin ng asukal. Pampatimbang sa lasa ng suka at saka ng asukal. Ayan. So ayan mga idol, malapit na maluto tong ating lechon paksiw. Kayo mga idol, ano ang ulam nyo ngayong araw ng Huwebes? Okay, so titikman muna natin idol kung ano na naman ang lasa nito. Alright mga idol, lasang-lasa na ang lechon paksiw natin. Okay, so luto na ito mga idol at maraming salamat sa atin lahat. Magandang araw at Happy New Year.